Ah, yan ang i tutok mo yan.
Mm.
Ayan.
Masarap na masakit, sakit. Parang, parang nakukuryente yung aking mga ugat-ugat.
Nakakuryente ka. <laughs>
Nagsama yung sarap at sakit eh. Yan ah, yan ah, yan ah. Ang galing naman. Sarap pala napipisil yung mga daliri, no?
Hindi ka ba napisil? <laughs>
First time nga ako nakaranas nitong ganito masamasahe sa kamay.
Oo.
Mm-hmm. Ay, noon si ano yan, si dalawa pala, pero ang tigas ng kamay niya eh, masakit talaga eh.
<laughs>
Hindi katulad ng hawak mo na ma, ano, haluma, alumalay, tawag dyan, ano yan. Talagang damang-dama ko yung sakit-sakit saka sarap, nagsama.
Dama ang sakit at sarap.
Mm. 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 Nakaka-relax. Nako, hanapin ko yan. At saka pagka ginagawa mo yan sa mga pas, pas, sa mga customer mo, talagang babalik-balikan ka.
Hmm. Mm.
Sasarap ba naman ang iyong masahe na yan eh.
<laughs>
Kung, kung pwede nga lang linggo-linggo, ako'y magpapalinis para makara, makaano na masa-masahe yung mga daliri ko.
Oo, nakakatulong yan.
Ayan. Mm. Laging pagod talaga totoo yung mga kamay ko dahil sa pananahi, pag nagtatabas, sa pag sa pag aano lang ng aspili, pagod na yung mga daliri ko ah. Eh, isang daang mm, isang daang aspili ba naman yung gagamitin ko sa ginagawa kong damit oh.
Oh, 'di ba bumata siya? Dami.
Aspilihan ko yung balikat hanggang tagiliran hanggang baba o ilang dabos yung aking pipisilin.
Hmm. Hmm.
Ay ang aking uh, pakiramdam, pero masakit-sakit talaga yung dulo ng daliri. First time akong nakaranas na minamasahe ang kamay. Noon kasi nung naglilinis ka, paro, puro madalian eh. Hindi mo na nagagawang masahiin, marunong ka pala niyan. Okay, sarap. Nakaka-relax. Ah, galing naman. May kasamang masahe.
'Di ba? 'Di ba? 'Di ba?
Mm. Mm-mm.
Mhm.
Nakakawala ng kulubot ng kamay yung masahe mo ah. Parang nabawasan yung kulubot ng kamay ko.
<laughs> Patawa talaga si ate. Ano yan? Sabi mo, nakakawala ng kulubot ang kamay yung masahe.
Oo, yung mga daliri ko parang nawala-wala yung mga kulubot. Ang minasahe mo.
<laughs>
<laughs> Galing, galing naman. Kaya nga sabi ko, ang galing naman may kasamang masahe. Nakaka-relax pa. May palagalagutok pa siya, oh.